Hello po mga idol, welcome back dito sa ating tambayan. Siyempre dito lang yan sa ating huntahan at dito yan sa ating kwentuhan. Yan. Maganda yung pag-uusapan natin ngayon mga idol. Sabi ko nga tuloy-tuloy na to. Hindi na map- hindi na mapipigilan sa pagbubunyag ng mga sikreto at ah, kaalaman tungkol sa um, ah, sakit na nagpapahirap sa atin. Ayun nga, tulad ng title na ginawa ko. Yan yung ating pag-uusapan. <clears throat> Lahat naman siguro tayo ay nakaranas ng uminom ng gamot. Pero hindi gumagaling. Kaya ka nga na andito, kaya mo nga pinapanood ang vlog ko kasi nga ah, naghahangad ka na gumaling. Lahat tayo ang pangarap ay gumaling dahil siyempre iisa lang naman ano, iisa lang ang hangarin natin. Ang hindi pa mag-finish o ma-expire dito sa mundong ibabaw. Ano, may kanyang-kanyang dahilan. Siyempre ang pinaka-main reason diyan, hindi pa tayo handang mawala. Ano, um, takot pa tayo. Ano, takot tayo mawala kasi hindi pa tayo handa. Yun, yun yung pinaka-main reason kung bakit ah, gustong-gusto mong gumaling. Ah, bakit ka nagpapagamot, bakit ka mm, umiinom ng gamot. Ah, kaya nagwo-worry tayo, natatakot tayo dahil nagta-try tayo pero hindi tayo gumagaling. Ginawa ko itong videong ito kasi naranasan ko 'to. Naranasan kong mag-isip, naranasan kong matakot. At, um, mahaba yung ano, mahaba yung, ah, karanasan ko. Alam niyo 'yan, alam 'yan ng marami dito na ah, nasubaybayan ang aking paggaling. Ano, 'yan. Ah, lahat naman siguro tayo, um, nakaranas na magpagamot. Ano, sino ang hindi pa nakakaranas magpagamot? Swerte ka <laughs> naman kasi malalaman mo na agad, ma hmm, mararanasan mo agad ang gumaling nang hindi ka pa nagpapagamot. Kasi nandito ka, ano. Marami sa atin, karamihan sa atin at halos lahat tayo at baka sabihin kong lahat tayo, ah, may kanya-kanyang doktor. Yung iba pa nga, espesyalistang doktor ang tumitingin. Kaha kahit ako, espesyalin espesyalistang doktor ang ah, mga pinuntahan ko.
Lahat tayo umiinom ng gamot. Sinong hindi? Sinong hindi uminom ng gamot, ah, kahit mm, may sakit? Lahat tayo uminom ng gamot. Lahat tayo siguro, siguro, ano, dahil ako at karamihan dito sa nanonood sa akin, naranasan ng magpa-hospital dahil sa nararamdaman nating problema. Ano? Yun. Nagpapagamot tayo, may kanya-kanya tayong doktor, umiinom tayo ng gamot, lahat ng gamot na ibinibigay sa atin ng doktor, inireseta sa atin ng doktor, iniinom natin. Nagpapa-hospital tayo, nako-confine tayo. Pero may question mark tayo lagi. Ano? Pero ito nga, kaya ka naandito ba- kasi may may tanong ka sa, sa may tanong ka lagi eh. May gumugulo sa isipan mo. Bakit hindi tayo gumagaling sa kabila ng pagpapagamot, sa kabila ng may doktor tayo, sa kabila ng umiinom tayo ng gamot, sa kabila na nagpapa-hospital tayo, sa kabila ng madaming beses at napakatagal ng ginagawa natin, pero hindi pa rin tayo gumagaling. Kayo lang, ako gumaling na. <laughs> Ako mahaba ang panahon na akala ko talaga wala na. Akala ko, ah, ma-expire ako. Kasi nineteen ninety mga idol, nineteen ninety nagsimula. Natapos lang 'to nung three years, three years na ang magaling ako. Yun lang. Ano, three years na ako magaling. Ah, nun lang, nun lang ano, yung three years na yun, ah, utay-utay yun na, ah, pawala. Naka one and a half siguro mahigit, kumulang sa one and a half. Nag-totally nag-okey. Ayun, kaya patuloy ako nagbibigay ng kwento kung papaano ko ginagampanan ang aking, ah, tungkulin sa aking katawan, sa aking kalusugan para, hmm, ah, mapanatili ko yung kagalingan. Ano, hindi naman ano, hindi naman, ah, totally hindi na magkakasakit. Siyempre tao ako, eh. Ano, immortal, mortal ako, ano, hindi ako immortal na tao. Ano, immortal lang naman yung hindi magkakasakit. Um, humihina resistensya natin, madami mga, um, pinanggagalingan ng ating karamdaman, lalo na sa panahon ngayon. Ano, lagi ko naman binabanggit yan sa mga kwento ko.
Yun nga, may mali ba? Malamang sigurado ako may mali sa ginagawa mo kung bakit hindi ka gumagaling. Kasi ako, idol, malaki yung pagkakamali. Ano, unang-una yung kakulangan sa kaalaman tungkol sa aking karamdaman. Pangalawa, kakulangan sa kaalaman tungkol kung bakit ako nagkaroon ng, ah, karamdaman. Kasi kung hindi mo alam kung bakit ka nagkaroon ng karamdaman, mahihirapan kang magpagaling ng iyong karamdaman. Ano, kasi, ah, gamutin mo man ito ng gamutin tulad ng pinag, ah, uusapan natin kanina, mayroon kang, ah, doktor, ah, binibigyan ka ng gamot, nako-confine ka na sa ospital, nagpapagamot ka siyempre, pero hindi ka gumagaling. Kasi nga, hindi mo alam. Sigurado ako, hindi mo alam kung bakit ka nagkaroon ng karamdaman. Alam mo, idol, um, isa lang ang natutunan ko sa laban na, ah, napagtagumpayan ko sa sakit na 'to. Napakagaling ng ating Creator, napakagaling ng Diyos. Hindi himala yung pagkaka ano, hindi himala yung naging magaling ako, ano, hindi himala na gumaling ako sa sakit. Ah, pero siyempre dahilan pa rin 'yan ni God, ano. Alam niyo ba na hindi ano, hindi doktor ang gagamot sa'yo? Ano? Baka sabihin niyo, "Ay, hindi pala doktor, bakit kailangan pa natin magpa-doktor?" Ano, hindi po, um, may ano po, may dahilan po kung bakit kailangan natin magpa-doktor, <laughs> ano. Ah, pero sinasabi ko po na hindi po doktor ang magpapagaling sa iyo, sa iyong karamdaman, sa iyong sakit. Bago ka pa isinilang, idol, bago ka pa naging tao, ano, um, nakahanda na, ano, bago ka isilang, nakahanda na. Pagsilang mo, kumpleto ka na. Ang sariling katawan natin, may natural yan na, hmm, ah, para tayo mag-heal, mag-healing sa lahat ng mga problemang pangkara- pangkalusugan. Ano, katawan natin ang natatanging magpapagaling sa ating sariling, ah, karamdaman, hindi doktor. Ngayon, ano ano yung ano, ano yung, um, part ng dok- doktor? Bakit, um, kailangan natin ng doktor? Kasi yung doktor ang tutulong sa atin para yung mga, hmm, sintomas ng karamdaman natin ay maalis. Ano, dahil kung hindi, um, hindi dahil ng doktor, Mahirapan tayo magpagaling. Ano, ah, ganito kasi, kasi nung unang panahon, walang doktor. Kaya ng sariling katawan natin ng kahit walang katulong na doktor ang gumaling tayo. Kasi nung unang panahon, mahahaba ang mga, ah, inaabot ng pagtanda ng tao, ano, ng buhay ng tao. Yan, imagine, walang doktor, humahaba ang buhay ng tao. Bakit? Kasi kaya pa ng sariling katawan natin. Ngayon, hindi na pupuwede yun. Kasi madami ng komplikasyon, madami ng mga, um, bad effects sa ating kalusugan dahil sa pag-unlad ng ating mundo. Unang-una, yung pinag-uusapan nating chemical, yung radiation, yung kakuku- kakulangan sa enerhiya ng katawan natin, kakulangan sa, um, mamaya pag-usapan natin yung iba, ano? Pag-usapan natin yung iba. Marami, maraming dahilan kung bakit, ah, hindi na basta-basta kaya ng sariling katawan natin, ano? Kasi 'pag dumikit yung karamdaman, 'pag may na 'pag may nararanasan ka na na mga sign ng isang sakit, mahihirapan ng, ah, mahi- mahihirapan ng gumaling ng sariling, ah, immunity natin. Ano? Kasi, um, madaming mga komplikasyon na agad-agad. Ano? Yan. Yun nga, um, katulad nung pagpapagaling ko. Sabi ko thirty years, pabalik-balik ako sa doktor, more than thirty years, pabalik-balik sa doktor, walang, walang pagbabago, hindi nabago, hindi ako gumaling. Pero nung gawin ko yung natural na pamamaraan para sa aking kalusugan, hindi siya magic. Ano, hindi isang gawa ko lang, hindi isa- isang, um, inom ko lang o o lahat ng pamamaraan, eh, sinubukan ko. Hindi isang ganun lang, nawala na yung sakit. Ano? Ah, ang kagalingan, ano, ay, ah, proseso. Ano, may proseso. Kaya dapat, um, kabak- anong tawag doon, um, kam- balikat diyan, dapat diyan, um, may pasensya. Ano, ah, kapag wala kang pasensya, katulad nung nabanggit ko nung sa isang vlog na ginawa ko, um, kapag nagiging bugnutin ka dahil nga hindi ka gumagaling, naiiyamot ka sa buhay mo, ah, kasama kasi sa depression yun, part ng depression.
Ah, yun, ah, mas mahihirapan kang gumaling. Kailangan kasi diyan, nasabi ko diyan, patient, ano, patient lang. Kasi kung tama naman yung ginagawa mo para sa sarili, para sa kalusugan mo, huwag kang mag-alala na hindi ka gagaling. Gagaling ka. Kasi tama na yung prosesong ginagawa mo. Ganun ako. Ano, dati bugnot talaga ako, madali ako magalit, lahat na. Kasi nga, ano eh, yung aking depression, lumalaki ng lumalaki, lumuluwang na lumuluwang. Kasi nga, wala na eh. Wala na, wala, wala na, wala na lahat yung pangarap. Ano, lumugso na. Yun ang alam ko. Pero yun nga, one time, salam ayaw ko magpasalamat sa ano, salamat din. Ah, natuklasan ko ito nung panahon ng pandemic kasi nagkanya-kanya tayo. Nagkanya-kanya ah, tayong paraan para mabuhay, para malampasan yung, ah, hirap ng sakit na meron tayo. Kasi nga, hindi tayo makakapunta sa doktor, hindi tayo makapunta sa ospital kasi dahil doon sa pandemic. Yun mga idol, um, yung ating pinag-uusapan na um, umiinom tayo ng gamot pero hindi tayo gumagaling, may mali. Ano, may mali. Ang mali, mga idol, kala natin kasi dependent tayo sa gamot. Kala kasi natin sa gamot lang tayo gagaling. Kala natin doktor ang magpapagaling. Ah, sabi ko nga kanina sa inyo, hindi doktor ang magpapagaling, sariling katawan mo. Ano, ang doktor tumutulong lang siya. Ano, either na pagalingin yung mga sign and symptoms at, ah, i-guide ka sa gagawin mo. Ang ang magpapagaling pa rin diyan, yung katawan mo na mag-a-adapt dun sa about sa resistensya mo. Ano? Ma- maraming mga mayayaman, maraming mga doktor na magagaling na doktor, ang bata pa, namamatay na. Pero ga- meron dito sa amin, may ganun, galing-galing ng doktor, pero bata pa lang siya, namatay na. Mayaman siya, may sariling hospital. Ano? Kasi hindi na kaya nung resistensya niya. Ano? Hindi na kaya nung, ah, katawan niya. Yung sign and symptoms ng sakit niya, hindi na nawawala. Ano, hindi na nawawala. 'Di ba yung sign and symptoms sa sakit natin kapag ka ininom natin yung gamot na rineseta ng doktor natin, nawawala na, na nahupa yung sakit na nararanasan natin. Yun nga lang, pabalik-balik kasi nga, ah, hindi yun para sa sakit. Yun ay para sa sign and symptoms. Ano?
Yung para sa sakit, yung tamang nutrition. Ano ano ba ano ba ano ano ba yung kailangan ng katawan natin? Nutrition. Ano, ngayon, ah, bakit tayo nagkakasakit? Kasi nga hindi tamang nutrition yung pumapasok sa katawan natin na andiyan na yung chemical, nandiyan na rin yung, ah, carbon dioxide na yung dapat ang inhale natin, ang i- ihinga natin ay oxy- oxygen. Halos, um, hindi na siya oxygen lalo na sa ano, sa siyudad. Ah, halos carbon dioxide na rin yung in ini-inhale natin. Kaya yun, alam niyo naman ang proseso ng ating katawan, ah, ang isang malaking part, oxygen. Ano, oxygen. Kasi yan ang dahilan kung paano gaganda yung blood flow natin, ano. At, ah, ang isa pa na dahilan kung bakit, um, ah hindi agad-agad tayo gumagaling kapag hindi naayos natin ang tamang nutrition na ipinapasok natin sa ating katawan ay ang ating, ah, digestive system. Ano, nagkakaproblema ang digestive system natin kapagka, um, hindi maayos yung ating nutrition. Ano, bakit ano, bakit? Kasi, hmm, ang unang magpa-process, unang dadaanan ng nutrition, dahil ang nutrition, ah, papunta yan sa mga parte ng katawan natin. Ano, siya yung magpapalakas ng lahat ng parte ng katawan natin. Ah, hin- kung di siya mada-digest nang maayos, walang mga nutrition na papunta sa mga iba't ibang parte ng katawan natin. Kaya manghihina tayo, kaya maraming sakit ang nararamdaman natin. Hindi komportable, ah, sa madaling salita, hindi komportable ang katawan natin. Ano, marami tayong nararamdaman na hindi mo dati nararanasan. Ano, nahihirapan yung ating katawan kasi nga kulang yung nutrients na pumapasok sa mga iba't ibang parte ng katawan natin kasi nagkakaroon ng problema ang digestive system dahil sa, um, maling nutrition na pumapasok. Ano, yun yung tinatawag nating basura. Sana mga idol, um, naiintindihan niyo. Ah, ulit-ulitin niyo lang yung mga vlog na ginawa ko. Ah, andun na, eh, andun na lahat. Ano, anong tamang nutrition, anong dapat, hmm, gawin, yun. Kaya tayo hindi gumagaling. Kaya paulit-ulit lang tayo kahit ka- kahit gaano kadaming gamot ang inumin niyo, kahit gaano kadaming espesyalistang doktor ang, ah, puntahan mo, kahit gaano kadaming napakagagaling na mga ospital, kahit gaano kadaming, ah, treatment ang gawin sa sarili mo, hindi ka gagaling hanggang hindi mo inaayos ang nutrition na pinapasok mo sa iyong katawan, hanggang hindi mo naaayos ang paglilinas- paglilinis ng iyong katawan na nadumihan dahil sa mga chemical na nailagay natin dito. Ultimo yung hinihinga natin, yung ini-inhale natin na hindi na siya totally oxygen, nagiging problema natin. Sana naintindihan mo.